Good morning mga katornilyo. So, nag-stop over muna kami dito sa Bulacan. So, ito na yung hinahatak namin. Hatak-hatak namin. So, magpapalipas muna kami dito ng gabi. Yan. Ito na yung panghatak namin, owo. Ito na, kakabit. So, magpapalipas muna kami ng gabi dito mga katornilyo. At prepare muna kami ng pagkain namin. Dito daw tayo mag-stop over. Magluto muna tayo ng pagkain natin. So, dito. Dito tayo. Mga katornilyo. So, merong mga ano dito, may nagtitinda ng mga isda dito. Isdang bukid, dalag. Dito. Mga katornilyo.
Yan, maghanap tayo dyan.
Ah, saan tayo?
Adobo natin yung uta.
Ha?
Adobo natin, 110 isang kilo. Dalawa, no?
Ayan o.
<clears throat> Dalawa, kuya.
Oh, ayan na yung tinda.
Oo.
Hito.
Ay, kutsilyo rin, di ba?
Anong dalag?
Eh, ito. Adobo tapos ihaw.
Ayaw mo ng dalag?
Alay. Ano yan?
Ah, walang dalag? Puro hito lang yan.
Oo.
Okay, ito lang tayo mga katornilyo. Mga dami. Buhay pa. Meron din silang mga shell.
Dubo,
Meron din silang mga shell mga katornilyo.
eh, pakuha na ng tubig.
Ba, ito yung ano? Pakungot.
300 daw yun. 300.
Oh.
Ayan. Ah.
Ano naman yung ano tawag dito? Lokal. Lokal sa amin tawagin eh.
Tuway.
Ha? Ah, halahalaan.
Tuway yan, tuway.
Sa Mindoro, lokal na tawagin.
Ito, tabagwang.
Ito, mga
Tawag sa
ito, suso.
amin, tabagwang.
Ha?
Tabagwang sa amin.
Meron dalawang klase yung suso. Meron itong malalaki.
Sabi sa may ano, may makuha na ng tubig. Tagalong kayo, di ba? May baka.
Mga binili ng isda.
Ito sa may
Ang ulam. Ang kasama kong driver. Ito, Tukay. Ang si Arnado. Tayo natin.
ha?
Okay na? Ito.
Doon sa may Petron kaya, may tubig yata dyan.
Tingnan natin.
Ah, gano'n. Petron. Ah, petron, may tubig yan eh.
Bigas, bibili pa tayo.
Ah, pala, bigas.
Akala ko may bigas ka.
Ha?
Kunti lang yung bigas ko dyan eh.
Ito, bibili tayo.
Tayo.
Magluluto muna kami mga katornilyo. May dala-dala kami pang isda na hito. Kaya sa Bulacan. Nandito kami sa Pulilan. Sa bypass. Bypass to, no? Bypass. Yan, bumili muna kami ng hito, na isdang hito. Isdang bukid. So, maghanap lang kami ng mapagpistuhan. Saan ba tayo pipisto?
Doon tayo kasi maharangan yung magpapagata ng business natin.
Saan?
Maharangan sila.
So, alis kami dito mga katornilyo kasi maharangan yung tindahan nila. Doon kami sa bakante.
Doon tayo sa may tapat ng Petron.
Tara, tara, doon tayo. Hanap kami ng mapistuhan para hindi matakpan yung tindahan nila doon. Yung pinagbila namin ng hito. Dito muna kami mga katornilyo. Lumipat kami ng pisto kasi nakakasagabal kami doon. So, dito kami. Yan, dyan. Bakante sa tapat ng bukid. Walang maharangan. Yan. So, gigilid lang. Mag-prepare muna kami ng pagkain namin. Magluluto muna kami ng pagkain namin. Pang almusal at pang tanghalian na rin. So, medyo masama ang panahon mga katorilyo. Kasi may bagyo. So, medyo umaambon-ambon. Kaya dito kami magluluto sa ilalim ng truck. Dito, para may silong. Para hindi mabasa sa ilalim ng truck. So, yan yung truck. Magpapalipas muna kami ng gabi dito mga katorilyo. At maghahanda muna kami ng aming makakain. So, ayan, yung tropa ko si Dukay. Nagpapadingas ng apoy para magluto ng makakain namin. Anong unahin?
Gas pa na.
Isasalang muna yung bigas, yung kanin.
Ikan na muna. Ikan na lang doon.
Ayan.
Ikan na lang.
Ito na mga katorilyo. So, magsasaing muna. So, dito isasalang. So, yan na mga katorilyo, nakasalang na yung sinaing. Kulo na. Nagsasaing. So, ito naman si tropa nating painante, si Mansibang. So, buhay pa, no? Magluluto kami ng hito. Anong luto natin dyan?
Adobo daw.
Adobo.
Adobo, saka mag-ihaw daw.
Adobong hito at saka
Ihaw daw yung dalawa.
ihawin yung dalawang piraso. So, yan, mga buhaya mga katorilyo. So, tinitira ng tropa natin si Mansibang. Yan. So, doon namin nabili yan, doon sa dulo, nadaanan namin kanina nung nag-stop kami doon. Hito. Yan. So, yan ang pangulam namin ngayon. So, pang-almusal na yan at pang-tanghalian. Yan. Pwede na rin yan pampulutan yung iba. So, yan. So, nililinis pa mga katorilyo at pinapaininan pa yung sinaing. Yan na. Iniiwanan ng rekado. Adobong hito. So, yan na yung hito. Adobuhin. Ayan na, babudbura na ng paminta. Lagyan ng sibuyas, bawang. Mga katorilyo yan o. Ihawin. Hito din, dalawang piraso. So, malaki yan. Malaking hito. Oo.
Diretso na lang.
Diretso na lang.
Para ano?
Para isahan na lang.
Saan na lang timpla.
Adobong hito.
Sige, para isang timpla na lang.
Ano yan? Para isang salangan lang. Okay. Suka.
Sus na.
Okay, ah?
Ayos na.
Okay na. Sige.
Teka.
Oh, may makunting mantika. Ayan. Yan ang mga lotong ano, bukid.
Pamitan. Hindi.
Pwede pang paminta.
Sarap ng kainin yan mamaya. Masarap ang ulam. Pag nabitin ka, ito pa, meron pa dito, iihawin.
Tagal ko na akong pag na yan. Salang mo na yan.
Yan na mga katorilyo. May salang na. Oops. Wow. Tingin ko pa lang, masarap na. Adobong hito. Yan mga katornilyo, adobong hito. Oh, kumulo na. Oh, konti pa. Oh. Oh, kulang pa sa pakulo. Ayan mga katornilyo, kumulo na. Kumulo na. Wow. Sarap. Adobong hito. Tingin ko pa lang, mataba. Masarap. Ah, pwede na?
Ano, bibitsinan pa natin yan?
Oo, para kompleto. Kompleto, Ricardo. Wow. Tingin ko pa lang, masarap na. Masarap ang kain ko nito. Yan, lalagyan ng bitsin. Oh, tingin ko pa lang, masarap na eh. Taba. Ano yan? Tama mo na. Na, ano yan na ni Tropang Arnado.
Yan ba, ito na.
Huh? Hindi, may toyo to eh.
Hindi na, okay na yan.
Maalat na yan. Di ba? Yan, pwede nang hanguin. Ayun oh. Parang nasa probinsya lang ng ano. Mindoro ah. <laughs> Ayan mga tropa ko. Ayan. Meron pang second trip mga katornilyo. Inihaw naman. Ayan, meron ng parilya. Arnado. Yan na, yan na. Tinira na ni Tropang Masibang. Oh? Diba? Laki ng hito. Oh, okay, pwede na.
Salang mo na, Masibaw.
Salang mo na. Oh, yun oh. Yan ang pangalawang putahe. Inihaw. Okay. Oh. Iyon oh. Di ba? Dalawang piraso. Pwede nang pampulutan niya. Oh. Okay. Oh. Diba? Nabaliktad na. Mamantika yung taba niya. Talaga. Tingin ko pa lang, masarap na.